Oh, kuya, dito na lang kami pababa. Baba ka na. Oh, ano? Ayos ba yung pagpapanggap natin?
Eh, Jay, ba't dito naman tayo bumaba?
Kapanipaniwala na ba to?
Eh, simbahan to eh.
Ayun na nga eh. Alam mo naman dito sa simbahan, di ba, maraming tao. Kaya marami tayong mahahanap dito na mga mabubuting puso.
Ano nga, sa bagay.
Oh, eto. Maglagay ka na. Para naman kumbinsido na pulubi talaga tayong dalawa. Lagyan mo na rin yung sarili mo dyan. Damihan mo ha, para pa talaga tayong pulubi.
Eh, eh, muna na ako.
Dali lang! Ito naman eh. Sandali lang. An- ano ka ba? Baka nakakalimutan mong magpapanggap kang bulag. Tuli ng ano mo, tuli ng lakad mo. Alam mo naman na baka ma eh, makahalata sa atin.
Nga, sis. Kakatapos ko lang magsimba. Alam mo naman tayo, mabait tayo. Dapat linggo-linggo nagsisimba para i-bless tayo. <laughs> Oo, sige na. Andiyan ka na? O, sige. Papunta na ako. Bye-bye.
Tao? Tao?
Oo, meron.
Ah,
Ah, ma'am, baka po pwede po kami makahingi ng pambili lang po ng pagkain. Lalong-lalo na po tong asawa ko. Hindi, wala na po kasi kaming makain, ma'am. Eh. Tsaka nagugutom na po kami.
Hoy, bakla ka?
Opo, ito po yung asawa ko. Bulag po siya.
Bakla ka na? Lumandi ka pa? Tapos manghihingi ka ng pagkain sa akin? Bakit? May patago kayo, ha? May pautang ba kayo sa akin? Bakit ko kayo bibigyan? Lalaki ng katawan niyo, magtrabaho kayo.
Eh, ma'am, maawa na po kayo sa asawa ko kasi pangalawang araw na po niya ngayon na hindi na po siya kumakain. Eh, kahit tubig nga po, wala po siyang nainom eh.
Kahit saan may tubig. Huwag mo akong bigyan ng ganyan dahilan. Ako nga isang beses na ako kumakain sa isang araw eh. Nag-intermittent fasting ako. Gawin niyo rin.
Oy, ma'am, huwag ka naman po ganyan magsalita.
Hoy! Hindi porket nasa harap kayo ng simbahan. Eh, mga taong nandito, lahat, mahuhut-hutan nyo. Ibahin nyo ako. Wala kayong mahihingi sa akin.
Oh, ayan, wala na. Paano ba yan? Hindi naman tayo binigyan ng kahit konting pera. Hindi tayo nagtagumpay sa plano natin.
eh, hayaan mo na. Mukhang mataray kasi yung babae.
Pero, hayaan mo. Maghahanap ulit tayo ng ibang tao. Bab.
Sige, maglakad-lakad muna tayo dun. Baka meron pa dun.
Li, gano'n.
Nakita mo ba yung babae doon sa poste?
Oo.
Yun, lapitan natin. Yan natin tubig.
Kaya nga, galingan mo yung acting mo. Yung kapanipaniwala talaga tayong dalawa. Nabulag ka. Tara.
O sige, babe. Nag-aabang na ako ng tricycle kaso puro puno eh. Oo.
Oh, ma'am.
Ano ba? Ang dumi mo!
Ah, ma'am, baka po pwede kami makahingi ng konting tubig niyo po kasi hindi pa kasi umiinom tong asawa ko po, ma'am eh. Dalawang araw na po.
Ah, ganun ba? Tubig pala. Teka lang, wait lang ha.
Opo, ma'am. Uhaw na uhaw na po kasi ako, ma'am.
Ay.
Aba.
Mm. Ay! Sorry! Naubos na. Natapon kasi. Pasensya na.
Tinapon niya?
Oo.
Ma'am, grabe naman kayo.
Eh, ma'am, bakit niyo naman po tinapon? Eh, sayang po yung tubig.
Ba't ko kayo bibigyan? Mga pulubi kayo. Eh, dapat lang yun sa inyo, no? Kasi kabayaran yun. Kasi malapit tong mahulog tong cellphone ko. Kapag ito nabasag, sa tingin nyo mababayaran to? Mapapalitan nyo to? Di ba hindi?
Eh, ma'am, nasa malayo naman po kami. Dumistansya naman po kami sa inyo. Kaya hindi po mababasag at malalaglag yung ano nyo, cellphone nyo.
At siya, siya, siya! Daming sinasabi. Kung ako sa inyo, doon kayo humingi sa mga karinderya. Baka bigyan kayo ng tubig o mas maigi, doon kayo sa kanal uminom. Kasi doon kayo nababagay. Mababaho.
Naku, ma'am, grabe naman po kayo makapagsalita. Eh, ma'am, nakita nyo ba? Nasa harap tayo ng simbahan.
Ay, wala akong pakialam. Para kayo.
Oh, ayan. Wala na. Nako, paano na yan? Hindi na naman tayo naging successful sa plano natin.
Eh, meron pa naman ibang tao mababait dyan eh. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Ano, yung lalaki?
Ayan. Eh, ayoko. Nakakatakot yan eh. Kita mo naman yung katawan niyan, no? Laki-laki. Baka mamaya bigwasan pa tayo niyan eh.
Eh, hindi yan. Siguro mabait naman siguro yan. Tara, lapitan natin. Gusto mo na.
Tara.
Muna ka.
Ayan. Galingan mo.
Tagal naman nun. Saan ka na ba?
Ah, sir, baka po pwede kami makahingi ng kahit konting barya lang po. Tsaka kung meron po kayong pagkain dyan, baka pwede po pahingi kami.
Um, sir, baka pwedeng makahingi nila ng pamasko, sir.
Pamasko ka mo. Ha?
Opo.
Bakit? Inaalak ba kita? Ha? May patago ka. At ikaw, kaano-ano kita? Ha?
Ah,
Kamag-anak kita?
ah, sir, kahit pagkain lang po kasi bulag po kasi yung asawa ko, sir eh.
Eh ano ngayon? Gusto mo ikaw bulagin ko eh, para dalawa na kayo.
Tsaka nasunugan po kasi kami, sir, nung nakaraan linggo, sir, eh. Eh, wala po kami naisalbang gamit. Kaya pakalat-kalat po kami sa kalsada ngayon.
Oh, ano gusto yung gawin ko? Ako tumulong sa inyo. Bakit? Ha? Mukha ba mabuting tao? Ha? Oy, sa panahon ngayon, wala nang ganun. Wala nang tutulong sa inyo. Ayo, kung nag-iingat sana kayo, di sana di kayo nasunugan, hindi mamamalimos kayo. Ang lalaki ng katawan nyo, magtrabaho kayo.
Ah, sir, kahit magtrabaho naman po ako, hindi naman po pwede kasi wala pong magbabantay sa asawa ko.
Tsaka mukhang mas malaki naman po yata katawan niyo, sir, kaysa sa amin.
Bah, Ang ibig niyo sabihin, malaki yung katawan ko, tapos kayo, maliit lang, gano'n. Hindi kayo nakakapagtrabaho. Ganun ba yan? Ha?
Hindi na. Ah!
Eh, ayan, oh, ayan, oh.
Ah!
Oh, ha? Ha? Umalis kayo ba? Dudublehin ko yung kapansanan ng kasama mo.
Tara na! Tara na!
Sino?
Ah! Sige, pahinga muna tayo dito.
Alam mo, Jing, nawawalan na ako ng pag-asa eh. Mukhang hindi na natin matatapos yung mission natin.
Ano ka ba? Huwag ka mawala ng pag-asa kasi ako. Alam mo, nararamdaman ko na meron pa rin talagang mangyayaring maganda. Kumalma ka lang. Huwag ka mawala ng pag-asa. Malay mo, maya-maya, di ba? May mahanap tayo.
Eh, ang dami na nating nilapitang tao, kaso wala silang awa sa mga katulad natin eh.
Ano ka ba? Think positive nga lang, di ba?
Oh, sige.
Basta, basta ipagpatuloy na lang natin yung pagpapanggap natin.
Ah, hello po. Ah, nakita ko kasi kayo, kayo kanina sa may simbahan. Kaya sinundan ko kayo.
Ay, oo. Kasi nanghihingi kasi kami ng limos eh. Kasi hindi pa kami kumakain tsaka nagugutom na tong asawa ko.
Oh, sakto, ito. Para sa inyo na lang.
Talaga? Sigurado ka?
Oh, ah, pasensya na kayo ah. Ayun lang kasi naabutan ko sa simbahan kanina, may namimigay doon. Eh, ang bagal ko kasi maglakad, gawa ng pilay ako eh.
Ay, nako. Paano yan eh? Pinaghirapan mo pala tong pagkain na to. Tapos ibibigay mo lang sa amin. Paano ka na?
Okay lang yan. Sanay naman ako sa ganitong gawain. Sa totoo nga, humingi, humihingi nga ako mga pagkain sa mga birthday yan, sa mga piyesta, para lang may maibigay ako sa mga kapwa ko pulubi at lalo na sa mga <clears throat> batang lansangan. Kaya nga, sanay na rin akong hindi kumain kahit isang linggo. Kaya nga ganito katawan ko eh.
Hmm.
Pero sa totoo lang, busog naman ako sa fighting spirit.
Ng pagkain. Nako, maraming salamat talaga ha. Alam mo, bilib talaga ako sa'yo kasi kahit ganyan ka, pilay ka, pilay yung mga paa mo, nagawa mo pa rin na, eto, kumuha ng pagkain doon sa may simbahan.
Eh, iyan naman kasi talaga ang gusto ko, yung makatulong sa mga kapwa ko.
Ah, nako, para naman kahit papano, eh makabawi kami sa'yo. Gusto mo ba sumama ka na lang sa amin sa bahay? Doon na tayo magpasko, doon na tayo mag-Noche Buena.
Talaga?
Oo.
Sige, total, solo lang naman ako. Eh di, sama na lang ako sa inyo.
Talaga? Siya, sige, tara na, tara. Tara, tara na. Ali, sunod ka na ha. Dandahan kasi, pilay ka.
Sige, maupo ka muna.
Teka lang, sigurado ba kayong ito yung bahay niyo? O baka naman sinama niyo lang ako dito para magnakaw?
Nako, nagkakamali ka sa sinasabi mo. Di ka, pangako namin sa'yo, di ka mapapahamak.
So, hindi ka bulag?
Sige na, tawagin ko muna si boss ah.
Boss! Baka maging member na ako ng sindikato.
Ano ka ba? Huwag ka mag-alala.
Oh, hindi ka rin bakla! Papanggap lang kayo?
Nako, ganito na lang. Antayin na lang natin yung boss namin. Oh.
Ah, teka lang po, hindi po ako sasali sa sindikato. Baka pwede pong umalis na lang po ako.
Teka lang. Bakit nga pala ganyan yung itsura niyong dalawa?
Eh, boss, si Jay, napag-isip ng plano kung paano kami makahanap ng taong mabuting loob.
Eh, boss, ito kasi yung naisip ko na pwedeng gawin na para makahanap talaga kami ng totoong may mabuting puso.
Ah, nga pala boss, si attorney, papunta na rin dito.
Oh, hindi na pala eh.
Ah, boss, magandang araw.
Tama-tama yung dating niyo. Ah, may gusto sana akong ipagawa sa inyong dalawa.
Ano ba yun, boss?
Ah, bago yon, may gusto sana akong sabihin sa inyo. Alam niyo naman na pabalik-balik ako sa ospital, di ba? At uh, sinabi ng doktor na hindi na ako magtatagal.
Nako, boss, huwag naman po kayong magsalita ng ganyan. Eh, ang lakas-lakas niyo pa po kaya.
Saka boss, malabo yung sinasabi mo. Kasi sobrang bait mong tao. Marami ka natutulungan. Katulad namin, napagtapos mo ako mag-aral, pati ito rin si Jay.
Tsaka, boss, isa pa. Hindi lang kami yung natulungan mo. Pati yung mga charity, mga simbahan. Binibigyan mo, nagbibigay ka ng donasyon.
Huwag kayong mag-alala. Tanggap ko na naman eh. Tsaka siguro, yan yung kagustuhan niya. Ah, uh, total, wala na naman akong kamag-anak. Gusto ko maghanap kayo ng katulad nyo na nung matutulungan ko na magiging bahagi ng pamilya natin, na isang taong mabuti yung puso.
Sige, boss. Kami po yung bahala.
Tsaka, yun na siguro yung mission ko na bago ako mawala, uh, pag-celebrate naman tayo ng Noche Buena ng, di ba? Ng marami tayo. So, paano? May appointment pa ako sa doktor eh. Pakisabihan niyo na lang si yung driver natin, ha? Na samahan ako.
Sige, boss.
Sige, boss.
Kaya, boss. Mauna na kami. Tara, Attorney.
Tama ka. Tauhan ko sila. Pero hindi kami masamang tao. <laughs> Hindi kami sindikato. Pinahanap ko sila ng uh, tao na pwede kong tulungan. Alam mo, may taning na yung buhay ko eh. At hindi na ako magtatagal. So, pinahanap ko sila ng tao na katulad mo na may mabuting puso para matulungan ko at mabago rin yung buhay nila.
Teka lang po. Eh, di ko po kayo maintindihan eh. Tutulungan niyo po ako. Ah, para saan po?
Alam mo, sabi ko nga sa'yo, mabuti yung puso mo. Kaya deserve mong mabago yung buhay mo. Alam mo, madami na ako natulungan eh. Gaya nila, <laughs> hindi naman talaga pulubi yan dalawang yan. Actually, may sarili na silang negosyo. At ikaw, ganun din. Tutulungan din kita. Bibigyan kita ng pera.
Talaga, sir? Ah, malaking tulong po sa akin yan. Lahat ng ibibigay mo sa akin, itutulong ko lang din naman po sa mga katulad ko at sa mga batang gusto pa mag-aral.
Alam mo, napakabuti mo. Kung gusto mo, dito ka muna tumuloy para hindi ka doon sa kalsada nakatira. Tsaka, mas mabuti pa, tulungan nyo na kami maghanda ng Noche Buena.